Hi guys! So ngayon kakain kami ni Mami ng gulay na may fillet tsaka mayonnaise. Pakita mo. Yan.
Sarap niya. Pakita mo.
Sobrang sarap niyan guys. Try nyo na.
Hi guys! So ito ang kakainin namin ni Faye. Ang tawag dito, Faye? Parang lettuce na rin siya eh, no? Tapos chicken. Tapos ito yung...
Pizza yan, di ba?
Hindi, ibang klase ng ano yan. Tapos ito, mayonnaise siya na nilagyan namin ng mga pampalasa. So, yan. Kain na tayo. Ganun lang guys. Siyempre, ano kami eh, diet diet. So, ipapalaman namin yan ng ganyan.
Oh.
Yan, yan, ganyan sa loob. Tapos yan, ganyan lang.
Lalagyan namin ng mayonnaise.
Ng mayo na ano, ako sinasawsaw ko lang. Pwede na. Ayan.
Ako gusto ko sa loob. Sa feel ko.
Pakita ko ba?
Yan guys.
Ah, ganun. Ang gigilid mo to. Walang rice. Kasi yan, lakas naman yung makabusog. Sarap.
Try nyo na guys. Sobrang sarap.
Try nyo, ang sarap.
Kahit na din ako mag-rice.
Ito ay yung chicken fillet. May ano din siya, may timpla, pero hindi namin masyadong inalatan kasi nga ano. Pero may timpla na to. So, ganyan lang guys. Tapos kagat. Ako hindi, sinasawsaw ko na lang. Pwede naman yung sawsaw, di ba?
Yan.
Sarap. Sarap. Lapit mo, tumutunog siya, ang lutong. <laughs> Sarap.
Lalo na dito guys.
Grabe guys, ang sarap niya. Try nyo.
Laki ng chicken. Ako sinasawsaw ko na lang. Papapay, papapay. Butong. Sarap. Prince, tara! Dito ka, bili.
Hindi, pakita ko.
Diba? Tingnan niyo guys si Prince kakain.
Subo pa?
Dito, tara. Tara na sa vlog ko.
Pakita ko sa vlog. Ah.
Tingnan niyo, galing ni Prince, oh, kumakain din siya. Yung gulay na ano. Very good. Say hi.
Hi ka.
May mayo pa yung kamay niya. <laughs>
Pinapil ko.